Hello, mic, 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 mic test. Hello, mic test. Magsombrero pa ba ako? Huwag na, wala pa. Para may iba. So what's up mga ka-Hawkins and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang pag-uusapan naman natin ay is about bleaching scrub. Ang product na i-introduce ko sa inyo ngayon is walang iba kung hindi ang Coco Berry Bleach Scrub. Don't worry mga ka-Hawkins, this is not sponsored, okay? Binibili ko lahat ng mga product or mga pinapakita ko sa inyo. If pinapadala naman siya, is sinasabi ko rin naman. Bleaching scrub, ano nga ba ang magandang benefits nito sa ating skin? But before we proceed mga ka-Hawkins, if bago ka sa channel ko, if you haven't subscribed to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and click the bell button below para updated kayo sa tuwing mag-upload ako ng mga panibagong video. So, let's start. Para sa mga bago at sa mga hindi nakakaalam, yung bleach scrub po is ginagamit for used to enlighten skin, to lighten the appearance of dark spot or hyperpigmentation on the skin, especially sa mga kasingit-singitan. Yun ang mas target niya. Take note mga ka-Hawkins, magkaiba ang body scrub sa bleaching scrub, okay? Especially their purpose and composition, because body scrub are exfoliating product that helps to remove dead skin cells sa outer layer ng ating skin, and it contains abrasive particles or yung mga nakakasakit, mga nakakasakit <laughs> like yung jowa nyo, yung ganun, yung mga like sugar, salt, ground coffee, may mga ano siya, may mga texture na gano'n, yung mga medyo mabutil-butil, if nagigets nyo ako, yun yun. Naging abrasive lang naman ang body scrub if madiin talaga yung pagkuskus nyo, pero pag hindi naman is hindi rin naman talaga. Iba kasi mali din yung paggamit, kaya mas lalong nagsusugat, nagkakameron ng irritation, nagkakameron ng uh, pagsusugat or something. Yung iba nga mas umiitim pa kasi nga uh, medyo hindi tama yung paggamit nila ng body scrub. Medyo may, uh, may, may technicality kasi pag gumagamit ng ano ng body scrub kapag hindi ka talaga marunong. Minsan kasi uh, gusto mo talaga yung parang kala mo naghihilod ka. <laughs> Ganon. Mali kasi. Dapat kasi ang ginagamit nyo, ang binibili nyo is uh, bleaching scrub. If gusto nyo yung kuskus talaga, kinukuskus talaga. So, ang bleaching scrub is uh, more on pampaputi, more on whitening. So, dun siya nakafocus. Yung karaniwan na makikita mo sa bleaching, bleaching scrub. Yung parang fluffy na mabango. Ganun. Hindi siya harsh pag ginagamit sa balat. Kung meron naman siyang beads or meron naman siyang texture na medyo, uh, medyo maliit lang naman. So, pero pag ano siya, uh, once na dumapo na siya or nag-ano na siya sa balat mo is kinuskus mo na siya, hindi siya masakit din. So, talagang uh, hindi mo rin ramdam na meron siyang beads ng konti para ma-exfoliate din yung ano mo, balat mo. Hindi ko alam kung bakit may ganun siya rin. I mean, kasi pag yung fluffy lang talaga kasi parang Ano lang, ah, walang masyadong dating. So gusto ko talaga yung bleaching scrub kaysa sa body scrub kasi foaming talaga siya, foaming, saka yun nga lang, <laughs> medyo mabilis maubos at usually mabango talaga. Hindi malansa kasi may naamoy akong parang, or depende rin siguro sa mga ano, sa mga ginagamit kong salt scrub. I tried before magpa-bleach outside, but hindi ko na siya inulit kasi hindi ko talaga kaya, hindi ko talaga carry hawakan ng ibang tao yung katawan ko. Unless partner kita. Kasi honestly speaking, wala lang naman sa mga gumagawa yun eh. Pero pag sa'yo, di ba, uh, wala naman, walang mali siya sa mga nasa ano, gumagawa sa labas. Ikaw, pag hindi ka sanay, ayun, medyo uh, tama pa po ba yung ginagawa niya? Parang may thinking, ah, tama po ba yung ganyan? Pero syempre normal lang yun kasi nga sa labas ka nagpaano, di ba? So, trabaho nila yun. Hindi maiiwasan na hindi talaga nila madali yung may part na ganito, may part na ganyan. Talagang pinapasok ko nila kasingit-singitan. Ganun talaga. Ganito yung ano yun eh. Bibigyan ka nila ng, uh, papaliguin ka nila, tapos baba, pababasain ka ng katawan, tapos pupunasan mo. Kailangan dry. Hindi naman sobrang dry, dapat yung medyo wet lang ng konti. <laughs> Medyo wet ng konti. Tapos susuotin ka ng disposable uh, underwear, ayun, ganun. So ako hindi ko ginawa, nag-underwear pa rin ako kahit madumihan yung underwear ko. Pinatungan ko ng disposable underwear. Hindi ko kayang underwear is is i-remove talaga ng tuluyan. Kaya hindi ko na rin inulit kasi hindi ko talaga kaya. Yung puwet ko ginanon, ta, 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 yung puwet ko, yung singit talaga, yung mga buhok ko, nadadali talaga yan, <laughs> nadadali talaga yung mga pubic hair na sasama yan. Wala naman mali siya yun, okay. So kung nahihiya kayo at gusto nyo magpa-bleaching scrub, so ito na yung option nyo. So ito ang isa sa mga product na bilib talaga ako. I mean, minsan lang talaga ako mabilib talaga sa product. Talagang sinasabi ko talaga kung nabibilib ba ako sa kanya o hindi. Talagang pinupuri ko talaga siya kasi nga maganda talaga siya. Hindi to sponsor, okay. Pansin nyo, di ba? Ayan. Nag-double-double, parang pumuti ako. Hindi ako naglalagay sa face nun, sa katawan lang. Napakaganda niya, sobrang bango, at nakaka-lighten talaga siya ng skin. And also smooth. And alam nyo yun, yung uh, naranasan ko pa sa kanya is, uh, syempre hindi lang na mahilig na ako sa skincare, so naranasan ko na before gumamit ng uh, bleaching soap. Yung naranasan ko kasi before, uh, hindi siya fluffy, hindi siya ganun ka-fluffy. Ito kasi basta ang ganda niya, parang may something siya na talagang gaga- ay gagamitin ko tong product na to, ganun. Ay gagamitin ko siya, hindi ako tatamad din gagamitin to. May ganun something yung product na to eh, na talagang gagamitin mo talaga siya. Na talagang, kasi yung before gumagamit ako ng mga uh, bleaching scrub, hindi ko siya lagi nagagamit kasi hindi ko alam kung bakit hindi ako ginaganahan. Siguro din sa amoy, ganun. So, may exfoliating nakalagay sa kanya, pero sa tingin ko talaga is mild lang yun. Kasi hindi naman siya hard like ng salt, sugar, or coffee grounds. Uh, malalaki yung particles. So, eto nga yung Coco Berry. So, ito ay nagkakahalaga lang ng two hundred sixty-eight pesos. So, if gusto niyo bumili ito mga ka-Hawkins, is wala nito sa Mercury, wala rin ito sa Watsons. So, I will put the link sa description box and also sa comment section para hindi na kayo maligaw kung, kung saan makakabili ng mga original product. So, click nyo lang yung link. So, how to use this? Two times to three times dapat siya gamitin a week para ma-avoid mo rin yung pagka sobrang exfoliating ng balat. Second is uh, mix well bago mo siya gamitin. So, para mas mag-foam siya, ganon. Tip number one is uh, pag gagamit kayo nito, I mean, kapag hahaluin nyo na siya, is gumamit na lang kayo ng mga stick or something. Huwag yung daliri nyo kasi abot kasi yung daliri nyo, ganyan. Hindi naman nasayang yung product, pinahid ko sa katawan ko. Then after that is ready to use na siya. So, nakalagay din doon na avoid sa eyes. Lagi naman talagang avoid sa eyes, sa eyebrows. So, hindi nyo na dapat lagyan yun. Sa madaling salita, huwag nyo na lagyan yung mukha nyo. Okay? Kasi ako hindi talaga ako naglalagay nito sa face ko kasi uh, alam nyo na mas skin kasi natin sa mukha is mas manipis. Hindi ako naglalagay nito sa face. Sa katawan lang talaga hanggang leeg, doon lang ako naglalagay. Kasi yung face kasi mas, uh, pag ginagamitan mo ng kung ano-ano mga toner or something kasi, uh, mas madali rin naman siya pumuti. So, hindi mo na kailangan ng mga ganito sa mukha mo. For me lang ha, okay, suggestion ko lang sa inyo, huwag na kayong gumamit nito mga ganito sa mukha. Kahit Kojic nga lang at toner, eh, um, effective na yun sa mukha natin, di ba? Tamang pag-apply is in circular motion, but alam ko naman hindi nyo sinusunod yun <laughs> kasi ako hindi ko rin sinusunod yun. Talagang ganun lang ako maglagay. <laughs> Ganun. Pero dapat ganun daw. Ganun, circular motion. And let it dry. Ibabad nyo fifteen to thirty minutes yung maximum. After that, syempre banlawan nyo na siya. If babanlawan nyo siya, i-check nyo maigi if nabanlawan nyo ba talaga siya kasi akala nyo nabanlawan nyo na siya, hindi pa talaga. May mga ganun talagang times na akala nyo nagmamadali kayo, na akala nyo na tagka nyo na lahat, pero hindi. So, may possible kasi na pag natuyo siya is mamumuti ulit siya. Kaya eh, triple check nyo, especially if may mga lakad kayo kasi baka patchy-patchy yung mga makita nyo dyan sa inyong katawan, di ba? Pag nasa labas na kayo, kapag nasa liwanag na kayo. After nung banlawan tong product na to is, uh, huwag na kayong gumamit ng kahit anong sabon, okay? Uh, gumamit kayo uh, before, before, hindi after. Para hindi naman mawala yung pagka-smooth niya sa skin nyo. At para makita nyo rin talaga na effective siya. Kasi pag uh, sinabon nyo siya, automatic, syempre bubula yun. Matatanggal yung mga chemical na hindi pa masyado nasipsip ng skin natin, di ba? So, recommended soap ko is yung mga glutathione soap din. Kung anong glutathione soap na meron kayo, yun yung gamitin nyo pang sabon kasi nga nagbe-bleaching soap kayo. So, puro pampaputi na kasi ba't ba kayo gumagamit ng bleaching soap? Para magpaputi, di ba? So, glutathione din yung gamitin yung sabon. Okay? Malinaw? Honestly speaking, mga ka-Hawkins, wala siyang naging bad side sa akin. As in, kaya talaga gustong-gusto ko tong product na to. As in, talagang lahat ng nagawa niya sa akin is good, for good, for good. Ako tinubuan ng kung ano ng mga pimple. Example, ah, yung um, mga heavy product like um, example body scrub. Nagkakameron ako dyan ng mga butlig-butlig. Dito hindi talaga. Yun yung kagandahan sa kanya. Saka ang smooth-smooth ang, at ang puti-puti. Yun nga lang medyo may kamahalan kasi ang body scrub is medyo mura yun eh. Sa one hundred plus lang. Ito nasa two hundred fifty. Ma-encounter mo lang siguro yung bad side nito if meron kang allergy or sa mga content niya or medyo sensitive yung skin mo sa mga heavy product like yung foaming o kaya dun sa mababango. Yun, meron talaga ring tao talagang, uh, hindi talaga sila hiyang sa sobrang mababangong product. May mga ganun. Ako kasi gustong gusto ko yung mababango. Meron kasi mababango talaga na hindi naman talaga magandang gamitin. So, ang mga nakita ko palang ingredients na talagang uh, nakaka nakakatuwa dito is yung meron siyang glutathione, meron siyang collagen. So, di ba? Talagang pampaputi talaga siya. Doon talaga siya nakafocus. Hindi naman porke gumamit ka ng isang beses nito is uh, effective na agad. So, Uh, gumagamit ako nito uh, matagal na, like uh, mga, mga almost two months na ako gumagamit nito. Sabi ko nga sa inyo, hindi ako magre-review ng product na hindi ko nagagamit ng almost a month, okay? Kasi nga, hindi ko pa makikita yung effect, effectiveness ng product na yun, kung maganda ba talaga siya. Kasi malay mo bigla mga uh, after a week, uh, magkameron ako ng mga, ang tawag doon, mga bump sa likod or something. Kasi doon ko talaga siya kinukuskos. So I guess mga kakakas, hanggang dito na lang video na to. Kasi puro kagandahan lang naman ang mga masasabi ko sa video na to. At kung meron mang kapangitan <laughs> is depende na lang yun sa skin nyo kung paano mag-react sa product na to.